Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan tinatalakay natin ang mga aralin sa Florante at Laura. Pinaliliwanag ang bawat saknong at pinag-uusapan din ang buod nito. Sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay ang pagsagip mula sa pangil ng leon. Saknong one hundred twenty-six hanggang one hundred forty-two. Tara, simulan na natin! forty-two. Sa tinaghoy-taghoy, nakasindak-sindak, gerero'y hindi na napigil ang habag. Tinunto ng boses at siyang hinanap, patalim ang siyang nagbukas ng landas. Dito sa saknong one hundred twenty-six, sinasabing hinanap ni Aladdin kung saan nagmumula yung boses. Ginamit niya ang kanyang sandata para putulin ang mga nakaharang sa kanyang daan sa gubat. Dawag na masinsi, naglagi-lagitik sa dagok ng lubhang matalas na kalis. Moro'y di tumugot hanggang di nasapit ang binubukalan ng maraming tangis. Dito naman, sa saknong one hundred twenty-seven, sinasabing patuloy na ginamit ni Aladdin ang kanyang lakas hanggang natagpuan niya ang pinagmumula ng mga iyak. Anyong pantay mata ang lagay ng araw, niyong pagkatungo sa kalulunuran, siyang pagkataos sa kinalalagyan, nitong nagagapos, nakahambal-hambal. Dito sa saknong one hundred twenty-eight, sinasabi lamang na siguro mga alas singko o hapon na nang makita ni Aladdin si Florante. Nang malapit siya'y abuti ng sulyap, ang sa pagkatali linigid ng hirap. Nawala ng diwa't luhay lumagaslas, katawan at puso'y nagapos ng habag. Dito si Aladdin sa saknong one hundred twenty-nine nang natagpuan niya si Florante, lubhang naawa ang binata. Malaong natigil na, di nakakibo, hiningay hinabol na ibig lumayo. Matutulog disin sa habag ang dugo, kundangan nagbangis leong nangatayo. Dito sa saknong one hundred thirty, sinasabing hindi siya kumibo dahil nakita niya ang dalawang leon, kumbaga para siyang natigilan, para siyang nabigla.
Naakay ng gutom at gawing Manila, nag-uli sa ganid at nawalang awa. Handa na ang ngipit kukong bagong hasa at pagsasabayan ng gapos ng iwa. Dito sa saknong one hundred thirty-one, sinasabing mukhang gutom na gutom ang mga leon at handa ng pumatay. Naakay ng gutom at gawing Manila, ibig sabihin dahil sa gutom at nakasanayang pagbabatak o panghihila. Nag-uli sa ganid at nawalang awa, naging maramot at marahas. Handa na ang ngipit kukong bagong hasa, ibig sabihin ito ay matalas. At pagsasabayan ng gapos, ibig sabihin nakatali. At iwa, ito ay sugat. Tanang balahibo'y pinapangalisag, na nanindig ang buntot na, na, na nakagugulat. Sa bangis ng anyo at nanginasab-ngasab, puryang nagngangalit ang siyang katulad. Dito sa saknong one hundred thirty-two, sinasabing inilarawan dito ang itsura ng mga leon. Inihahambing sila sa mga furies o yung mga sobrang galit na galit. Nagtaas ang kamay at nangakaakma. Sa katawang gapos ang kukong pansira, nang darakmainay siyang pagsagasa niyong bagong marteng lumitaw sa lupa. Dito sa saknong one hundred thirty-three, sinasabing humanda ng umatake ang mga leon. At umatake na rin si Aladdin. Inusig ng taga ang dalawang leon. Si Apollo man din sa serpent, serpenteng piton. Walang bagong kilos na di nababaon, ang lubhang bayaning tabak na pamutol. Dito sa saknong one hundred thirty-four, sinasabing tinaga ni Aladdin ang mga leon. Maiyahambing ito sa pagpatay ni Apollo sa ahas o sa sawa ng python. Isang malaepikong labanan iyon sa pagitan ng Diyos at isang pambihirang halimaw na nagbabantay sa Delphi sa gitna ng mundo. Sa madaling salita, inilalarawan na kakaiba ang laban sa pagitan ni Aladdin at ng mga leon. Kung ipamilantik ang kanang pamatay at saka isalag ang pang-adyang kamay, maliliksing leon ay nangalilinlang, kaya di nalaoy nangagumong bangkay. Dito sa saknong one hundred thirty-five, sinasabing ginamit ni Aladdin ang kanyang kalasag o shield at kalis para manaig sa mga leon.
Nang magtagumpay na ang gererong bantog, na sa nangakalabang mabangis na hayop, luhay tumutulong kinalag ang gapos ng kaawa-awang iniwan ng loob. Dito sa saknong one hundred thirty-six, sinasabing lumuluha si Aladdin habang inaalis niya ang mga lubid ni Florante. At si Florante naman ay hinimatay. Halos nabibihay sa habag ang dibdib. Dugoy ng mating nang nunukal sa gitgit. Sa pagkalag niyang maliksi na inip, sa siga sigalot na madlang bilibid. Dito sa saknong one hundred thirty-seven, sinasabing naawa si Aladdin habang nakita niya, nakita niyang umaagos ang dugo doon sa mga ugat ni Florante o sa mga sugat ni Florante. Kaya ang ginaway inagapayanan, katawang malatang parang bagong bangkay, at minsang pinatid ng espadang tangan, walang awang lubid na lubhang matibay. Dito sa one hundred thirty-eight, sinasabi lamang na pinutol ni Aladdin ang mga lubid gamit ang kanyang espada para mabilis na makawala o makuha niya na si Florante. Umupot kinalong na naghihimutok, katawang sa dusa hiningay natulog, hinaplos ang mukha't dibdib ay tinutok. Nasa ng gererong pagsaulang loob. Dito sa saknong one hundred thirty-nine, sinasabi lamang na sinubukan daw ni Aladdin na bigyan ng malay tao si Florante. Doon sa pagtitig sa pagkalungay-ngay ng kaniyang kalong ng kalumbay-lumbay na nininilay niya at pinagtatakhan ang dikit ng kiyas at kinasapitan. Dito sa saknong one hundred forty, sinasabing nung makita niya ang mukha ni Florante, inisip ni Aladdin na magkahawig ang kanilang mga sitwasyon. Namamangha naman ang mga magandang kiyas, kasing isa't ayon sa bayaning tikas. Mawiwili disin ang iminamalas ng mata kundangan sa malaking habag. Dito sa one hundred forty-one, sinasabing napansin din ni Aladdin ang tikas ni Florante. Magkatulad na magkatulad din silang dalawa. Gulong-gulong, lubha ang kanyang loob. Ngunit napayapa ng anyong kumilos. Itong abang kandong na kalunos-lunos. Nagising ang buhay na nakakatulog. At dito sa huling saknong one hundred forty-two, sinasabing nakahinga ng maluwag si Aladdin nang makita niyang nagising na sa wakas si Florante.
Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong sa pagsagip mula sa pangil ng mga leon. Saknong one hundred twenty-six hanggang one hundred forty-two. Hindi na natiis ni Aladdin ang matinding awa sa narinig ng mga panaghoy kaya hinanap niya ang pinagmulan nito. Nang makita niya ay nagdalawang isip siyang tumulong agad sapagkat isang Kristiyano na kalabang mortal ng morong tulad niya pala ang nakatali. Subalit saglit lang ang kanyang nari-, naging pag-aalinlangan dahil nakita niyang nakahanda na ang dalawang leon upang silain ang kaawa-awang nakatali. Kanyang sinugod at pinatay ang mga ito. Pagkatapos ay tinulungan niya ang binatang noon ay wala ng malay at tila isa ng bangkay. Hinaplos niya ang mukha at dibdib nito upang damhin kung humihinga pa. Nag-alala man sa kalagayan ng binata, napayapa siya nang magsimulang kumilos at nakitang buhay pa ito at papagising na. Maraming salamat muli sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pag-aaral sa gitna ng pandemya. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong din ito sa ibang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-comment mo lang din yan sa ibaba. Don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang Walo. Paalam!